Galit na galit ang mga kapatid ni Kim Chiu. Husto na ang pagiging makasarili ng kanilang ate. Hindi pa rin sila makapaniwala na mismong kadugo ang magtatraidor sa'yo. Kahit sabihin pa ng mga haters na mali ang ginawa ni Kim Chiu na sampahan ng reklamo ang kanilang ate Lakam. Hindi natin siya pwedeng diktahan. Wala rin tayo sa posisyon para manghimasok, matutong rumespeto. Hindi pinulot ni Kim Chiu kung saan lang ang mga ipinundar. May karapatan siyang gumawa ng hakbang kahit kadugo pa ito. Kung sa atin mangyari iyon, paniguradong maiintindihan o mauunawaan natin ang sakit na nararamdaman. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, dapat lang na may gagawin si Kim. Pero maibabalik pa kaya ni Lakam ang lahat ng pera? Kasi kung hindi, makukulong siya. If o kapag mapatunayan talaga na siya ang naglustay ng pera, you pray harder, Kim, matinding pagsubok ito. Pero kung katotohanan ang iyong ipinaglalaban, magtatagumpay ka sa gabay ng ating Maykapal. God bless you. We are praying for you. Taon-taon ka nang sinusubok, pero alam namin na makakabangon ka. Ayon pa sa isang komento, noong nagkasakit si Lakam, si Kimi ang nagbantay at nagbayad ng mga bills. Tapos ganito pa ang isusukli sa'yo. Nakakatakot na magtiwala. Kahit kadugo mo, hindi na dapat pagkatiwalaan pa. Anong senyorito sa mainit-init na update?